Pauwi na nga pala kami dito at kakatapos nga lang pala namin mag-jogging at saka walking, tapos nadaanan nga pala namin itong maraming mga tsinelas na nakita namin.
Kas
Kaso nga pala yung napansin namin, puro right nga pala itong mga tsinelas at wala nga palang left. Tapos nga nakita nga pala namin yung may-ari ng bahay, sabi niya nga daw puro kanan nga lang itong mga tsinelas na to at hinihintay nga daw yung kapares. Mga bago pa nga daw to, tinambak nga lang daw talaga dito, kaya ayan tignan nyo medyo naalikabukan na talaga.
mga iba't
Iba't ibang klase yan at marami talagang sako dito yung nakita namin mga tsinelas na puro kanan nga lang talaga. Akala din talaga namin nung una mga moy ay talagang hindi nga pala binebenta to at itatapon na nga lang, pero hinihintay nga lang yung kapartner para nga daw maibenta. Ngayon lang din ako nakakita ng ganitong karaming tsinelas na nakatambak nga lang talaga sa labas.
sabi
Sabi ko nga pala sa kasama ko, kami umuwi na at baka kami matsinelas pa, dumaan na nga pala kami dito sa may mahogany.
pero
Pero kanina talaga medyo sumasakit na rin talaga yung paa ko, kaya yung ginawa talaga namin ngayong araw na to, more on walking. Mga bandang alas dose mga moy, chinat nga pala ako ng kapatid ko na sabi niya kukunin ko nga daw yung cards niya. Kasama ko nga pala yung kaibigan ko dito na si Drew dahil yung pamangkin niya dito nga rin pala siya nag-aaral, kaya sabay na nga lang kami nagpunta dito. Dito nga pala sila nag-aaral sa may Holy Child at senior high school na nga pala sila, grade eleven. Pagkapasok nga pala namin dito, kilala nga pala ako ng mga ibang estudyante dito, tapos may nag-assist pa yan, kilala din ako at tinuro nga pala yung room ng kapatid ko. Nakita ko naman yung kapatid ko kanina na si Maria at umiyak nga pala siya bago nga pala sila lumabas ng classroom.
yung
Nasa isip ko naman mga may, baka meron nga pala siyang bagsak na subject or napasama siya sa top kasi nga napaiyak siya or napaluha. Pero pagka-uwi ko nga pala, tinanong ko nga pala siya, naiyak nga daw siya dahil hindi nga daw umabot ng ninety yung average niya. Pero sabi ko nga pala sa kanya, napakagaling niya dahil napakataas na nga rin pala ng grades niya.
pero niya
Basta sabi ko nga pala sa kanya, galingan niya, masali man siya sa top or hindi, sa akin ayos lang, basta't nag-aaral nga pala siya ng mabuti. Mga bandang hapon, pagbaba ko, nakita ko yung kapatid ko, busy-busyhan nga pala siya dito sa may baba.
te
Paalis na nga pala ako dito at nakita ko nga pala yung kapatid ko na si L J. Eto nga pala, gumagawa nga pala siya ng Graham Ball.
kasama
Kasama niya nga pala yung kaibigan niya na si Chuchay at saka nga pala si Amy. Ibibenta nga daw ng kapatid ko to para meron nga daw siyang pandagdag baon. Hindi ko alam kung totoo ba yon or siya lang uubos niyan. Binigyan ko nga pala siya ng puhunan ng one hundred fifty pesos at sabi ko nga pala sa kanya, palaguin niya.
up
After nga pala noon, ito nga pala, dumiretso na ako sa may simbahan mga moy dahil yung first mass nga pala dito is five P M.
binibigyan
Binibigyan ko pa rin talagang oras yung simbahan kapag kaya para magpasalamat nga pala sa buhay, bossing.
kinag
Kinagabihan mga moy, nagpunta nga pala kami dito sa may perya at wala pang ganong tao. Napaupo nga pala kami dito tapos bigla nga pala kami binigyan ng bato.
et
Ito nga mukhang mapapabingo pa yata kaming wala sa oras at sana naman eto manalo nga pala tayo.
pero
Pero alam niyo ba, pagkaupo nga pala namin dito, bigla nga pala dumami yung tao at kami nga lang pala yung hinihintay nila. Balak nga lang talaga namin manood dito sa may perya at saka maglibot-libot, hindi ko alam na mapapabingo pa ako.
alam
Alam niyo ba, nang kabulok nga pala itong napili naming mga karton kasi hindi talaga kami namuro.
naka
Nakakamiss nga lang din talaga. Alam niyo ba, nung nag-aaral nga pala ako ng high school, paglabas mo talaga ng eskwela nung nagpapabingo din ako sa amin. Ako nga pala yung cutter noon at minsan talaga nakaka one hundred pesos ako to one hundred fifty pesos.
ako up
Date nga pala, natalo nga kami ng tig fifty pesos ni Tito Eco, tapos pumunta kami ng Jollibee, bumili ng burger, tapos tumambay dito sa may Glorieta.
minsan
Minsan talaga ganito nga lang pala talaga yung trip namin sa buhay at kung maselan ka talaga hindi ka makakasabay. Mag alas nuwebe na nga rin pala at wala na nga tao dito, kaya sabi ko nga pala sa mga kasama ko, kami nga pala umuwi na.
bay.